Good morning mga idol. Happy Sunday po. Maulan na umaga ang sabi ni idol. Ayan, papasok kami. Marami ng tao kahit na po umuulan mga idol. Happy, happy Sunday po. Good morning, good morning. Aming itlog mga idol. Oh. Ayan, oh. Malalaki na po ito. Ito, nasa large na yan. Ayan po, puro itlog yan. Oh. Ang dami-dami. Ayan, ang dami-dami yung itlog yan. Oh. Hanggang doon, yan mga idol. Ito, dito. Maganda rin dito. Oh. Maganda. Ay, ito, malaki. Ah, laki nito. Nasa jumbo na to, no? Ang laki, mga idol. Yun. Ayun, ang daming itlog, mga idol. Magpupulot tayo, alas onse tayo magpupulot. Eh. Kuya natin mga baboy, ang ganda, oh. Ayan. Ayan. Ayun, alam mo laki na yung mga itlog nila, no? Ano, ah, tatlong buwan pa lang. Ito, tatlong buwan pa lang ito. Ito, magdadala tayo doon para makabenta tayo ng large at saka medium. Ayan, oh, medium at saka large, mga idol. Ang dami nila. Ano. Ayan po. Good morning, good morning. Itlog na idol yan. Ang dami. Ayan po, mga idol. Ang daming itlog. Ayan. Itlog ng manok dito sa lugar na to. Doon po, itlog ng itik. Ayan po. Letter A po ang pagkagawa ng kulungan na to. Letter A. Ayan, letter A po. Yun naman letter B. Ang daming itlog. Yan mga idol. Itlog na yan, pagka may tinanim, may hani yan. Ito, laki po nito mga idol. Ito naman letter B. Pagka ang kulungan ninyo, ang gagawin niyong kulungan, alanganin po. Yan, gagawa pa kami doon sa tubig po ang bagsak nila. Pero ito po, tubig din ang bagsak nito eh. Kaso, uh, inaano lang, tinutulak mga idol. Yan. Ang daming itlog. Yan. Itlog po, yan. Madaming itlog. Madaming biyaya. Pagka ganun talaga, pagka nagsishare ka, at uh, may babalik, mga idol, ganyan. Ang dami. Nakakaano po ito, marami na ito. Ganyan po, yung lahat. Ang feeds ko po, ang gamit ko, one six fifty po ang uh, isang piraso. Kaya po maganda po ang ano nito. Yan, maanda rin tubig. Ayan po. Ang dami-dami. Marami tayo saluyot, marami tayong kalabasa. Ayan. Hindi ako nakapagpitas dahil umuulan, mga idol. Yan. Ang daming itlog, mga idol. Yan. Yan po. Ang dami-daming itlog. Ayan, ang dami. Doon po, itik naman doon. Mamaya pong alas onse ang pagpulot namin ito at mamaya ang alas singko. Ayan, ang daming itlog, mga idol. Good morning, good morning, ang sabi ni idol. Yan.
Tilapia walang kamatayan, mga idol. Araw ng linggo, yan. May hitong malaki. Tilapia na napakalapat, mga idol. Good morning, good morning. Kala natin, mga idol, na uubos na, u uubos po siguro ng ano to, mga, ano, mga, kay, ha? Ay, hindi. Kahit may isang daan tinalada, mauubusin na sangkalan na to, mga idol. Tignan nyo, laki. Ayan, tilapia walang kamatayan. Puro talapia po ang mangyayaring, uh, ano nito, katibayan. Good morning pa. Idol, ito, talapia napakasarap. Yan. Masarap po yan. Pwede rin itayo yan sa tiyan para luto-luto yung tiyan na rin. Yan. Para naka, talapia. Ang daming talapia, mga idol. Saka buro. Ito pa yung naluto yan. Gusto natin mainit yan. Pwede natin pahiga natin yan para masarap po. Ito po, talapia at saka buro. O kaya tuyo kalamansi. Masarap ito yan. Good morning, good morning. Ay, naitlog ng itik, mga idol. Yan, ang dami. Good morning, good morning. Tingnan naman na madaming bisita. Kanina naka-live kami. Meron na naman po ngayon. Idol, yan. Oh. Walang tigil ang pagkain nito, mga idol. Yan. Yung taga Hermosa, Bataan, may dumating. At saka galing ng ano, U K. Kaya may pari pong dumating at saka ano. Lahat po papakainin ni idol. Yan, mga ayos. Saan na, nasaan ba yung mga taga-Bataan?
Ayun po.
Okay, bigyan din natin yan. Dito. Magre- magre-ready na tayo rito. Ay, ayan. Sa, pa, pa, pasensya na po, ano, maulan. At, uh, opo, lugaw. Lugaw pong itlog na itik. Ayan.
Idol, siya yung ano, siya yung nanonood sa'yo.
Sino po?
Ayaw ko.
Ay, ano po po?
Taga Bicol po yan.
Taga Bicol, ayan.
Sandro.
Oh. Sandro, ayan. Oh.
Ayan.
Salamat, ha.
Welcome.
Kaya shout out po sa, ay, ang mga tao ko, Bicol, may isang libo. Isang Bicol, idol.
Sa Catanduanes.
Catanduanes, shout out po sa mga taga Catanduanes, mga idol. Good morning, good morning. Itlog na walang kamatayan, mga idol. May yung penoy na ito, no? Ang daming penoy, yan. Marami tayong talapia, mga idol. Tita, bigyan mo muna yung ano, hindi pa nakakain ng itlog yun, ay ano, ng lugaw, yung taga Bataan.
Saan?
Nasa, nasa Manila siguro. <laughs> Aray ka, aray ka. Ayan, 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 bago dating. Ayan, ayan, ayan.
Na nga ako eh.
Napagod na nga pala eh, binibiro ko pa, mga idol. Good morning, good morning.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak na Espiritu Santo. Amen. Ama namin makapangyarihan, maraming maraming salamat sa lahat ng biyayang patuloy mong pinagkakaloob sa amin. Maraming salamat sa lugar na ito, isang napakagandang lugar na aming, sa aming pagsasama-sama.
At uh, maraming salamat kay Idol na nag-imbita sa amin dito. Maraming salamat sa biyaya ng pagkain na ngayon ay nandito sa aming harapan. Sana'y basbasan mo kami at basbasan mo rin ang mga pagkain ito na aming kakainin. Ito sana'y maghahandog sa amin ng lakas, hindi lamang sa aming katawan, kundi sa aming pang-spiritual na pamumuhay. Ang lahat ng ito ay hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon.
Amen.
Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak.
Kain na po mga idol. Pasensya na po kayo na sa nahanda ko. Ano lang ito, taga Bicol idol. Kunin mo yung kababaryo mo.
<laughs>
Kakain na. Ayan, makakain ka na sa luto ni idol yun, ano?
Thank you, Idol. Thank you.
Kain na po tayo.
Okay.
Yun to, kunin mo na, Rodi. Tuloy-tuloy mo na. Ayan, kain na po tayo. Kain na na, idol.
Ano?
Hi, Idol! Thank you sa pa-breakfast!
Idol!
Hello po!
Mga tamo mga kamatayang tilapia. Manyaman, buro tsaka tilapia.
Yan po ah. Yan po si Ryan.
Hi po. Mapagpalang umaga mga idol. Rainy morning.
Good morning, good morning, good morning.
Ayan. May vlog din po ako si Ryan.
Pero buo, ay buo, pero matino.
Oh, pero buo. Ayan. Puro kalokohan po yung pinaggagawa ko. Kaya si Ryan. Pero mabuting tao yan. Boto niyo po ako sa darating na halalan, si Ryan para sa mayaman.
Yan.
Yan.
Ibang klase pala pumunta talaga dito.
Ay, opo.
Pero di ba ito, masarap na tilapia. Ayan. Kinuha pala yung upuan, dinala sa silog. Kaya pala walang upuan dito. Kain na po ito. Tilapia ang walang kamatayan. Talagang ang sarap niya, mga idol. Kain na po yung uh, itong idol natin taga Bicol. Ah.
Ayan na po.
Ikaw, saan ka nakatira, idol?
Las
Las Piñas po.
Ah, Las Piñas. Sana nasa Greenbelt ako ngayon eh. Mabibili ako ng damit ko kaso naiba yung lakad ni Missus Nagpunta, nagsimba sa Manaoag. Hmm. Makain ka rin pala ng buro, no? Yung mga Bicol ko, una, hindi kakain. Pero nung natikman na, yun, kumakain na ngayon.
Hmm. Okay na. Pasok. Kumain yun doon. Lahat, Rudy. O, okay na, kain ka na, Rudy. Amin po natin, patikim natin kay Among yung itlog na buro, mga idol. Yan. Itlog na mahalat, yan. Tignan niyo.
Mahalat.
Mahalat.
Tignan niyo ito, Mong. Ito po. Ito, babalatan ko para sa inyo, mga.
Eh.
Para ma malasa niyo kung ano lasa.
Salamat.
Ito po, mga.
Eh.
Tignan niyo po.
Hey, thank you.
Yan. Yan. Yan po.
Manyaman.
Mm. Uy, hindi maalat yan, hindi siya maalat.
Manyaman. Manyaman.
Manyaman.
Good morning, good morning.
<laughs>
Good morning. Ito po yung aking uh, na, nasa kaibigan na pamangkin na at uh, nasa Dubai.
Ayun oh.
Shout out po sa mga nasa Dubai na anong pangalan nila natin.
Mga kamag-anak natin dyan, kay mga tropa, oh.
Tara pa.
Si Rico tsaka si Parilito, pare.
Para dito, yan, oh. Buro.
Yan lang mimiss nyo, oh.
Talapia, buro.
Buro, oh. Dito mo.
Talong, yan, oh. Masarap na talong. At saka bangot.
Ayun, idol.
Wala kang gulay. So, okra.
Ito na, idol.
Palaya.
Titirahin na natin yan, oh.
Pampalaya, oh.
Hmm?
Ang dami.
Kanya na.
Naman, ah, talagang gusto niya yung ano kaysa sa bango.
Ayun, oh.
Hmm?
Namiss ko yun. Bihira lang kasi yung press sa amin, eh. Puro frozen.
Oo nga. Di ba gusto mong talapia, manghingi ka rito. Di ba wala kang malaking talapia?
Wala.
Oo, manghingi ka na lang dyan.
Two finger pa lang yung aking tilapia.
Magdala ka mamaya doon, paksiw mo.
Hmm.
Oo, kalgareta, masarap. Saan, saan nyo pampulutan, masarap na.
Gulay, idol.
Kalgareta, ano yun mo lang ng ano, gata, tsaka huwag mo na lalagyan ng ano, suka.
Hmm.
Sarap na yun ba yun?
Yaman na.
Sa buong buhay ko, katagal ko na dito sa Pampanga ngayon.
Ngayon ka nakakain, buro.
Ha?
Hindi, ngayon na ako kakain.
Ma gawa ni Boss Idol yan eh.
Oh, masarap eh.
Ah, ngayon ko na nakakain ng buro.
Napakain ako eh.
Wow. Mm.
Parehas tayo.
Napakain ako.
Pagka uh, gusto niyo pong
Sampun, sa, sampung taon ako bago na ako ng mga ng buro.
gusto niyo pong mag-order ng mga coil, ito po yung uh, idol natin na si Probinsya, Probinsya Coil, ang shirt niya.
Koy. Probinsya Koy. Oh, harvest tayo bukas, Boss Idol.
Saan yung farm mo sa, eh, na, nako eh, boss?
Diyan lang po.
Ah, dati nag-koi din ako eh.
Puntahan natin.
Kaya lang,
Lugi. Lugi ka?
<laughs> kumikita lang yung mga nagbibaya eh.
Hindi.
Yung ano, yung, yung dati, yung si, yung sumama sa akin sa'yo, isa, isang kumukuha. Ay, idol, nabusog ka? Hmm, oo, nabusog. Pinawisan, mga idol. Hmm.
<laughs> Tumalab, tumalab.
Hingi daw si Madam ng ano, ng buro.
Taga, taga, taga Toronto to eh. Ay, nasa, oh, taga Toronto. Pero mukhang mabait.
Ay, shout out nga pala kay Madam Lida.
Si Madam Dunya.
Donya.
Nakawala yung ano mo, ibon.
Papalitan ko, papalitan natin.
Babalikan ni Boss Idol, limang piraso. Magdadala na ako buro dun, Boss Idol.
Hmm, ano ito?
Ma'am, ang, gan ang sarap ng buro, oh.
Sarap ng buro, mama.
Ang sarap.
Tsaka yung gulay.
Ayun, ayun ang buro. Ang dami, isang timbayan.
Gulay, dahon ng dahon ng ano, kalabasa.
Oh, gulay, oh. Papaya, ah, kalabasa.
Doon sa inyo, di ba, taga saan kayo, Masantol? Oh, Masantol, di ba marami rin buro doon, ano?
Opo, opo, opo. Opo.
Pero iba lasa luto ni Idol. Makakapasubo yan. Ayun itlog.
Papakain nga ako, idol, oh.
Yung itlog niya, ano. Ay, ito pa pala yung talbos ng kamote. Ay, sa akin sa ba, tita, pagbigyan. Sorry. Ito po yung, ito po yung minaga natin sa taas ng ano. Ang sarap ng.
Pang dagdag linis sa dugo, Boss Idol.
Good morning, good morning.
Ano to eh, um...
Ah, shout out. Dan John John.
Nandito kami kay Good Morning.
Nandito kami ngayon sa kay Good Morning, Good Morning. Idol.
<laughs>
Idol ng bayan.
hmm, sarap niya. Ito po yung violet na talbos ng kamote. Sa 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 suka.
Hindi pa kumulo.
Hmm.
Ilaw pa.
Wala pa.
Mm.
Sana kinuha mo ko yung mas maliit pa dyan. May, ang daming malalaki dun. Na natawa. <laughs>
Ne, naiintindihan, naiintindihan.
Naintindihan. Kaya Idol, hindi po kilala. Talagang alam nila talagang super, super bait si Idol. Pero may kapilyohin din po si Idol.
Danas mo na yan, bait yan.
Mabiro.
Kabro yan.
Mabiro lang. Ito yung sagi sa baro, di ba?
Ah, makapatid yan.
Pagpalain po kayo ng Panginoon Diyos, sir.
Ayan o. Ayan, ah, sa, saktong minute lang yung katawan.
Para
Number one, na masarap ito. Good morning, good morning.